Good evening, mga idol. Gusto ko lang ituro sa inyo, mga idol, kung paano i-transfer yung ating page sa panibagong main profile natin na ginawa. So kapag mayroon violation yung ating pinaka previous na main profile, so gumawa tayo ng panibago. Ganito lang yung pagta-transfer, mga idol. So punta tayo sa ating Facebook. Direct to the point na mga idol. So ito yung page ko. Click lang natin itong tatlong dot. Huwag na natin patagalin. Tapos pag napunta tayo dito, click lang natin itong page status. Waiting lang tayo, mga idol, dahil loading. Ayan, so mapupunta tayo dito. Click lang natin itong manage admin. Ayan, dalawa yung pagpipilian natin dito, people with Facebook access, tapos itong people with tax access. So dito tayo sa add new. Add new. Ayan. Mas maganda dito, mga idol, basahin lang natin yan. Tapos mas maganda kung press na natin yung ating panibagong profile. So i-search lang natin para mas madaling mahanap. Mas maganda pag print na tayo. Ayan. Tulad nito, mga idol. Ayan, basahin lang natin to. Kung gusto natin i-allow to, allow this person. Kayo nang bahala, mga idol. So check lang, yan na lang natin. Yan. So dito na tayo mapupunta. So kailangan alam natin yung password ng bago natin gawa. So ilalagay lang natin dito. So hindi ko na ilalagay sa akin, mga idol, kasi wala namang violation. Sana nakatulong sa inyo ito, mga idol. Maraming salamat. Pa-like naman ako, mga idol.